Ngayon, pati Department of Justice, sinasabi nila, iimbestigahan na daw nila si Martin Romualdez. That is because of the people's clamor. Sino ang hindi mabanggit-banggit ngayon? The President. Even here, hindi niya mabanggit-banggit yung presidente. Pero yung presidente, binasa niya yung budget na yan. Sinabi niya, ina-analyze niya. Di ba? Ilang pages? four thousand pages. Binasa niya. Inanalyze niya. Tapos, wala siyang nakitang mali until nakita ng mga tao yung mali at nag-damage control si Attorney Claire Castro. Sabi niya, hindi naman alam ng Pangulo yan. So, ibig sabihin ba, hindi niya binasa? Mag-usap-usap nga kayo. Hmm.
Papauwi si dating Congressman Zaldy Co, baka po pwede nating ipatawag at pagpaliwanagin yung mga sinasabi dito ni Zaldy Co na mga hindi siya hindi hindi ako hindi ko kaya mag-isa to.
Mm. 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 Mm.
Yung ating budget ay inapprove ng both houses.
Alam, alam, sa akin dito kasi yung mga ngatwiran na yan, ito, mga ngatwiran na yan, ano na ho yan eh, <clears throat> sa akin hindi, given na yan. Oo.
Oo, panigurado.
Uh, ito ho kasi yung ano nga example na kayong mga miyembro ng Kongreso, bago kayo mag-up, huwag kayong pumayag na
Mm.
Tama. Huwag kayong pumayag. Pati rin yung presidente. Huwag rin pumayag. We were expecting a lot before. Di ba?